Magandang araw mga kangipin! Kumusta na gaho kayo kainaman? Ay ikaw ay diga nga ho'y tayo'y napadayo din eh sa San Juan, Batangas. Aba, ay kilalang kilala ang Oliver's Goto dito ho yata sa buong Pilipinas, kainaman. Ay talagang dinadayo ho rin kainaman. Ako na lang yata ho ang hindi pa nakakaparne. Ay tingnan ninyo ang aking inorder, dinosaur yan. Dinosaur ang tawag pero baka ho ang laman, kainaman. Ay dari nga hot, maaga pa'y kami pumulas ng papagarne at naabutan pa nga ho namin habang aray pinapakuluan. Ay talaga naman nga hong sampung araw yata ho arang pinapakuluan ay tapos ay pagkakalalaki ng mga aldirong aray. Ay para lagi ho pala dining may posisyon at may kasalan. Ay kung sa Batangas ho ay pagkagarning kadaming tao ay talaga hong mamamay sanan ika nga ng mamay. Ay talagang two years ago ho ay aray napapanood ko na aring Oliver's Gotong aray. Nung ako huy nasa Japan pa ay sa wakas nakadayo nga ho din ng papagarne at ako nga ho'y na-amaze. Talaga pala hong napakalalaki ng karning bakang aray. Abay alam nyo gaho, isa't kalhating baka ang nauubos araw-araw. Ay kung minsan pa nga daw ho ay talagang napakarami pang nauubusan. Talaga namang ang inyong kangipin ay kamali-mali din eh. Pag ikinabanglian diyan ay wangkulaang. Kuya Oliver's Gotohan ho ay matatagpuan sa Sitio six, Barangay Mabalanoy, San Juan, Batangas. Open ho sila kapag Tuesday hanggang Sunday, wala ho silang Lunes. From alas siyete ho ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon. Ay pagka kayo ho'y mamalagmalag at kayo'y pahuli-huli, ay tunay na kayo ho'y mauubusan. Ay alam nyo gahaw mga kangipin na talaga naman nga hong ang Goto Batangas ay talaga naman nga hong dinadayo lagi. Hindi lang ho dito sa Kuya Oliver. Bawat ho bayan ay talaga hong may kanya-kanyang timpla at may kanya-kanya hong lasa. Ay diga nga ho mga kangipin ay maaga pa nga ho kami gumaor ng paparne. Ho ay talaga hong nakita ko kung paano lutuin aring Oliver's Goto na arihaw. Aba, ay talagang binabantuan ho talaga re at talagang pinaghalo-halo ho nila ang kanilang mga pinakuluang sabaw. Ay di ari na nga ho, pandalas na sa paggagayat. Ang akin nga hong inorder din eh, ay yung dinosaur kong tinatawag. Ay talaga hong mga pasal na pasal na ang aking mga kasama din eh. Ay di ari na nga ho at dumating na. Ay yan ho ang dinosaur. Yan ho ay pwede sa walong tao, pitong tao, yung mga gayon ho. Ay kita nyo ga ay talagang lalaglag eh ang laman. Ay talaga hong mahahati na sa sobrang lambot. Miski hindi na ho guntingin ay talagang lalaylay na. Kayo gahaw mga kangipin ay nakatikim na ng goto din sa Batangas. Ay sari na nga haw at Atin ng titimosan. Thank you Lord sa blessing. Ang lasa ho ng baka ay di lasa hong baka lang maglasang baboy. Kainaman! Ay tunay na pagkakalambot ho ng karne, kaya kami nga ho'y pangapangagawa na din eh. Ay syempre mga kangipin, itatanong ho ninyo kung ano bagan lasa. Ang akin hong lasa din eh, bilang isa hong purong Batangueña na talagang lehitimo hong nakatikim na ng Goto Batangas, ay ari ho ay wari ko pinaghalo ho aring goto at bulalo. Dahil ang ano ho, ang goto din sa Batangas, yun ho ay laman loob, bihira ho ang may garning laman. Ay pero ayos din naman ho ang lasa na re. Ay kita nyo naman ho sa malalaki kong subo, ay talaga naman nga hong bundat na naman ang inyong kangipin. Ay dini naman nga ho sa Batangas ay talagang likit ang masasarap pong magluto. Ika nga ho ay pwedeng idayaw, wag lang ilalayo. Kainaman! Ay mga kangipin, ay wag nyo naman hong kakalimutang i-share ha. At talaga namang ako'y paos na paos na din ay. Tapos kayo hindi man lang magko-comment, hindi man lang kayo magre-react diyang kainaman. Ay talagang mga kangipin, maraming salamat ho sa suporta ninyo din sa ating padaling munting bidyong aray. Ayan, shout out ho sa maliligalig kong kasama. Kasama ho pala namin ang cast ng Batang Quiapo ngayon, kainaman. Ay siya mga kangipin, wag niyo hong kakalimutang i-share. Bye bye, God bless. Hanggang dito na lang ho uli.
Ha? Alin ka?
Uy! Bes! Ano, natatanggal.
Wala, kita ko dyan ang kamay ko. Ay, sorry. Ayan.
Okay lang.
Langoy eh. Ano yan? Taba.
Ano yung
Ang lambot. Mamaya na.
Kanin pa.
Ito? Walang ano, kutsara na ganyan.